So, ayun nga guys, ngayon pag-uusapan natin ano nga ba dapat ang tamang distance sa harap ng kotse. Sa video na to, tuturo ko sa inyo, pag-uusapan natin kung paano nga dapat at gaano ba kalayo talaga ang tamang distance sa harap natin. Okay. Siyempre, ang tamang distance is one car apart, di ba? Ang karaniwan, ang normal sa LTO, dapat one car apart. Pero yan talaga, depende po yan talaga sa speed nyo. Dapat every 15 km na takbo nyo is one car apart. Kung ang takbo nyo is 30 na, dapat nasa 2 car na po yung minimum na distance nyo sa harap. Pag 45, syempre tatlo, 60, apat na kotse po. Ay, yun po ay minimum, no? Kaya ngayon dapat kapag tumatakbo kayo is na na-maintain nyo yung tamang distance. Kasi nga pag hindi nyo na-maintain is wala kayong proper braking and walang sapat na time para mapag-brake kayo kung bigla-biglang magpo-fully stop yung sa harap. Thank you guys, yun lang.